Samantala, pangungunahan ng PHIVOLCS ang 2025 Handa Pilipinas Visayas Leg ngayong araw. Bahagi na rin ito ng inisyatiba ng provincial government ng Negros Occidental na pag-ibayuhin ang kanilang disaster preparedness at resilience dahil na rin sa makailang beses na pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon kamakailan. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Joshua, all set na ang Department of Science and Technology sa pag-arangkada ng 2025 Handa Pilipinas Visayas Leg na magsisimula ngayong araw dito sa Bacolod City sa Negros Occidental. Tampok sa Handa Pilipinas Visayas Leg ang best practices and strategies tungkol sa disaster risk reduction and management mula sa iba't ibang lokal na pamahalaan at national government agencies. Ipamamalas dito ang mahalagang papel ng agham, teknolohiya at inobasyon sa pagpapaigting ng DRRM. Bibida rin dito ang disaster preparedness exhibits at ang pagsasama-sama ng mga government leaders, scientists, innovators, educators, mga estudyante at maging ang media practitioners na may mahalaga ring papel sa panahon ng kalamidad. Tatagal ng 3 araw ang programa na pangungunahan ng Department of Science and Technology Negros Island Region sa pakikipagtulungan nga ng pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental. May tema ang programa na Padayon Visayas, STI for Resilient, United and Sustainable Visayas. Ang Handa Pilipinas ay bahagi ng national campaign ng DOST para ibayong palakasin ang kamalayan ng publiko, isulong ang kolaborasyon at itaguyod ang matatag at sustainable na komunidad sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ang naturang programa ay magsisilbing mahalagang plataporma para palakasin ang collective commitment sa pagtataguyod ng mas ligtas at matatag na pamayanan. Bahagi na rin ito ng inisyatiba ng provincial government ng Negros Occidental na pag-ibayuhin ang kanilang disaster preparedness and resilience dahil na rin sa makailang beses na pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon kamakailan. Magkakaroon naman ng malalimang talakayan tungkol sa lindol, pagputok ng bulkan, tsunami at mga bagyo ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA at Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa #MaghandaSessions. Magkakaroon din ng Brains and Breakthrough Squeeze Bowl para sa mga estudyante. Samantala sa kanyang mensahe, ipinunto naman ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. ang kahalagahan ng pagiging handa at alisto sa oras ng sakuna at kalamidad. Sinisiguro rin niya na sa pamamagitan ng Handa Pilipinas ay maaabot ang bawat komunidad, lalo tigit ang mga nangangailangan o yung matatawag na disaster-prone areas. At sa huling araw naman ng programa, Joshua, bibigyang pagkilala ang mga exhibitor at partners na nakiisa sa event. Joshua, bahagi din ng programa ang paglagda sa isang kasunduan ng Department of Science and Technology at lokal na pamahalaan ng Bacolod para paigtingin pa ang kanilang disaster preparedness and resilience at ang paglulunsad din naman ng Project Signal. At yan ang update mula rito sa Bacolod City sa Negros Occidental. Balik sa Joshua.
Maraming salamat, Bien Manalo.